Dasal lang at magsabi ng magagandang salita tungkol uh, kung hindi naman ito nakikita sa ating ginagawa sa araw-araw. Pagkatapos, binanggit ni Jesus ang kwento ng dalawang tao na nagtayo ng bahay. Ang isa ay nagtayo ng bahay sa ibabaw ng matibay na bato, habang ang isa naman ay sa buhanginan. Dumating ang malalakas na bagyo at ang bahay na nasa buhangin ay gumuho, ngunit ang bahay na nasa bato ay nanatili. Ang bahay na itinayo sa bato ay isang simbolo ng buhay na nakabase sa mga turo ng ating Panginoong Hesus. Kung tayo po ay may matibay na pundasyon ng pananampalataya at pagsunod sa ating Panginoong Diyos, tiyak ay matatag tayo sa gitna ng mga pagsubok at problema sa ating buhay. Ang tanong na ipinaabot sa atin ni Jesus ay, ano ang pundasyon ng ating buhay? Kung ang ating buhay ay nakabase lamang sa mga pansamantalang bagay, tulad ng yaman, kasikatan, o kaligayahan, madaling natitinag o madaling gumuho ito sa mga pagsubok. Ngunit kung ating pundasyon ay ang kalooban ng Diyos at ang mga turo ni Jesus, matibay tayo sa anumang hamon ng buhay. Kaya bilang mga Kristiyano, ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang sa pagsasabi ng Panginoon, Panginoon, kundi sa paggawa ng mga bagay na nais ng Diyos para sa atin. Ang bawat araw ay na pagkakataon ay binibigyan tayo ng pagkakataon para ipakita ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mabubuting gawa at tamang desisyon. Kaya may pagkakataon pa tayo na gumawa ng mabuti, baguhin ang ating buhay, isaayos ang ating buhay, itugon natin ang ating buhay sa ating Panginoong Diyos. Kung ang ating mga ginagawa ay nakatutok sa kalooban ng Diyos, tiyak magiging matibay ang ating buhay tulad ng bahay na itinayo sa ibabaw ng bato. Kaya nga, sa araw na ito, inaanyayahan tayo maging matatag sa pananampalataya. Tularan natin ang buhay na may matibay na pundasyon sa mga turo ni Jesus at magtiwala tayo sa kanya, sa Kanya, malalampasan natin ang lahat ng pagsubok. Kaya nga, maging tunay na tagasunod tayo ni Jesus, hindi, hindi lamang sa mga salita, kundi lalong-lalo na sa ating mga kilos, sa ating mga gawa. Patuloy tayo manalangin, sana kasihan tayo tayo ng ating Panginoon. Amen. At ngayon po ay masasaksihan natin ang pagdiriwang ng sakramento ng binyag sa pagtanggap natin sa magiging kaanib ng ating sambayanang Kristiyano.
Tinatawagan natin ang tatanggap ng sakramento ng binyag.
Ang dami nila. Tatlo. Tatlo sila, apat. Binyag na ano. Binyag. Hindi pa sila nabinyagan. Ngayon pa lang sila bibinyagan.
Habang isinasagawa po natin ang pagdiriwang ng sakramento ng binyag, patuloy po natin ipanalangin si Mary Grace. Mga kapatid, tayo nagagalak na magkatipon-tipon sa pagdiriwang na ito para kay Mary Grace na magiging kaanib ng ating sambayanang Kristiyano. Mangyari lamang na ipahayag, ipahayag mo ang inyo, ang iyong kahilingan.
Nais ko pong sumampalataya kay Kristo.
Ano ang kapakinabangang idudulot nito?
Ito po ay magdudulot ng buhay na walang hanggan.
Ito ang buhay na walang hanggan, ang pagkilala sa tunay na Diyos at kay Jesucristo na kanyang sinugo. Si Jesucristo ay ating Panginoong nabuhay na magmuli. Sa kanyang pagkabuhay, ikaw ay makikinabang. Sa pagdulog mo ngayon, ikaw ay magiging kanyang alagad. Ikaw ba ay nakahandang maging Kristiyano? Ikaw ba ay nakapakinig na ng salita ng ni Kristo at nakapagpasyang sumunod sa kanyang mga utos?
Opo.
Kayo naman po, mga ninong at ninang, bilang mga ninong at ninang, kayo ba ay makapagpapatunay na si Mary Grace ay karapat-dapat maging kaanib ng simbahan?
Opo.
Bilang tagapagpatunay na si Mary Grace ay karapat-dapat na maging Kristiyano, kayo ba ay nakalaang tumulong sa kanyang paglilingkod kay Kristo sa salita at gawa?
Opo.
Manalangin tayo. Ama namin maawain, ipinagpapasalamat namin ang pagkabatid ni Mary Grace tungkol sa iyong pag-upo. Sa pagtitipon ngayon, kanyang tinutugon ang iyong paanyaya upang siya'y sumampalataya kay Kristo. Kaya papakinabangin mo si Mary Grace sa iyong kaligayahan at bagong buhay. Iniluloob namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen.
Sa kapangyarihan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, ikaw ay magpakatatag ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Ama upang kaawaan niya si Mary Grace na kanyang inanyayahang sumunod kay Kristo sa pag-ako sa pananampalataya ng simbahan at sa pagkabuhay sa Espiritu Santo na siyang hinihiling nating lumukob sa gagamiting tubig sa binyag. Ama namin makapangyarihan, niloob mo ang tubig ay maging tagapagpahayag ng iyong pagpapala. Ipinamalas mo ito sa amin noong lalangin mo ang tubig sa sagisag ng pambinyag na tubig. Noong ipahintulot mo ang malaking baha na tumapos sa kasamaan at nagpasimula sa kabutihan, at noong pinatawid mo sa karagatan at pinalaya sa pagkaalipin ang mga anak ni Abraham. Ipinamalas mo rin ang iyong pagpapala noong binyagan ang anak mo sa Ilog Jordan, noong dumaloy ang dugo at tubig sa puso ng anak mong iniibig, at noong nag-utos siya sa mga alagad, humayo kayo at gawin ninyo alagad ang lahat ng bansa. Binyagan sila sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ama namin, iniluluhod namin sa iyo, manaog nawa ngayon sa tubig na ito ang kapangyarihan ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni Jesucristo upang mapuspos ng iyong Espiritu itong pambinyag na tubig. Lahat nawa ng makikiisa sa kamatayan ni Kristo sa pamamagitan ng binyag ay muling mabuhay kasama niya at ang Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
May gaganapin natin ang pagtatakwil ng kasalanan at pagpapahayag ng pananampalataya. Mary Grace, itinatakwil mo ba si Satanas ang kanyang mga gawain at ang kanyang pang-aakit?
Opo, itinatakwil ko.
Sumasampalataya ka ba sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa?
Opo, sumasampalataya ako.
Sumasampalataya ka ba kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin? Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, ipinako sa krus, namatay, inilibing, muli nabuhay at lumaklok sa kanan ng Ama?
Opo, sumasampalataya ako.
Sumasampalataya ka ba sa Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay sa buhay na walang hanggan?
Opo, sumasampalataya ako.
Ay gaganapin natin ang pagbibinyag.
Mary Grace, ika'y binibinyagan ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Paglalagay ng langis. Ang pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglubog ng Espiritu Santo sa muling singking sa binyag. At maging matatag nawa, maging matatag ka nawa sa iyong pag-ibig sa kay Kristo Hari, Pari at Propeta, ngayon at magpakailanman.
Amen.
Ang gabi pagbinyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo at ang dakilang karangalan ng anak ng Diyos. Nawa'y manatiling walang bahid ang kanyang karangalan hanggang sa matamo niya ang buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen.
Tayo nang magbigay dangal kay Jesus sa ating ilaw, sa diwa nating isipan, sa Jesu Kristo na buhay siya ating kaliwanagan. Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag. Na may mag-alab ito sa iyong puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ating Panginoon.
Amen.
Amen. Mga kapatid, narito po si Mary Grace na tinanggap ang sakramento ng binyag. Siya po ay kaanib na ng ating simbahan. Bigyan po natin siya ng masigabong palakpakan. Congratulations sa iyo, Mary Grace. Thank you. Salamat.